Pasok na sa Division 8 FIBA Under-18 Women's Asia Cup ang Gilas Pilipinas Women's Under-18 team kasunod ng kanilang 95-64 win kontra Lebanon sa Division B Finals.
Pahabol lang tayo, mga boss. At yun na nga, gaya ng sinabi ko sa nakaraang video, naging easy win nga lang sa ating Gilas Under 18 ang naturang kompetisyon. At ano-ano ba ang mga naging kaganapan noong kasagsagan ng tournament? Sa unang laban nila kontra Maldives, at ini-expect na natin ito, tinambakan nila ito ng tumataginting na 123 points sa final score na 141-18. 9 sa ating Gilas players ang nakapagtala ng double-digit score. Pinangunahan ito ni Margaret Villanueva at Julsen Empriso na parehong naka 18 points. 14 points kay Aslin Abong at 13 points naman kina Sofia Canindo, Eva Fajardo at Gabby Ramos. 12 points naman sa anak ng dating PBA player na si Stephanie Reyes. 11 points kay Lapasaran at 10 points kay Panganiban. Nag-ambag din ng 8 puntos si Rodriguez, 6 kay Duenas at 5 kay Kente. At sa second game naman kontra sa naglalakihang Lebanon, dinaan nila ito sa speed at shooting. Hindi umobra ang size advantage ng Lebanese players. Tinapos nila ang laro sa score na 89-63. 26 na puntos ang naging kalamangan ng ating mga pambato. Tatlo sa mga ito ang nagtala ng double-digit score sa pangunguna ni Nomi Panganiban na may 25 points, Gabby Ramos 12 points, Stephanie Reyes 12 points, Rodriguez 9, Canindo 6, Kente 6, Empreso 5, Abong 4, Duenas 3, Villanueva 3, Lapasaran 2, at Eva Fajardo na nag-ambag din ng 2 points. Sa pagkapanalo ng ating Gilas Under 18 kontra sa Lebanon, umusad sa 2-0 win-loss record ang ating kupunan. At dahil dyan, at dahil na rin sa hindi pagsipot ng kupunan ng Syria sa venue, nag-advance sa semifinals ang ating pambato. Sa semifinals, ito ang kinakatakutan natin na makaharap ng Gilas ang mga overweight na players ng Samoa.
Ngunit nagpapasalamat tayo at umayon sa atin ang momentum ng laro. Tinambakan nila ang Samoa ng 24 puntos sa final score na 71-47. Pinangunahan ito ni Eva Fajardo na may 19 points, Panganiban 12, Villanueva 11, Canindo 11, Ramos 9, Duenas 3, Rodriguez 2, Impriso 2 points at Abong na nag-ambag din ng 2 puntos. Sa kabilang banda, tinalo naman ng Lebanon ang kupunan ng Iran sa semifinals game. At muli sa finals game, muling nakaharap ng ating Gilas Women ang matatangkad na Lebanese player. Ngunit ang inaasahan ng Lebanon na makukuha nilang kampyonato at makaganti sa pang-aasar ng ating mga pambato sa qualification game ay hindi nangyari. Tinapos ng Gilas Under 18 ang finals game na may 31 puntos na pabaong tambak sa Lebanese team. Ang finals win game ng Gilas ay pinangunahan ni Alisa Rodriguez na nagtala ng 22 points, 6 dito ang pumasok sa 3-point area. Samantala, 15 points naman kay Villanueva, 13 points kay Panganiban, 10 points kina Canindo at Fajardo, 8 points kay Duenas, 7 kay Empreso, 5 points kay Lapasaran, 3 kay Reyes at 2 points kay Ramos. Sa pagtatapos ng kampanya ng ating Gilas Women Under 18 sa Division B at sa pagsungkit ng kampyonato, nagtala ang kupunan ng 5-0 win-loss record at ginawaran ito ng promotion sa Under 18 Division A kasama ng kupunan ng Australia, China, Japan at iba pang malalakas na kupunan. Kudos sa ating magigiting at magagaling na Gilas players. Hanggang sa muli, salamat sa suporta at God bless sa inyong lahat.